Sino ba naman ang mag-aakala na ang simpleng ulam na to ay gawa sa gulay at hindi rin ganun kadami ang sangkap na magagamit natin dito? At syempre, nung tinikman ko nga ito, nagulat din ako sa lasa at talaga namang napakasarap. Gumawa din pala ako dito ng homemade kong gravy. Napanood ko lang din pala ito sa YouTube at sinubukan ko nga kung magugustuhan nga ito ng mga anak ko. At talaga namang level up pag sinawsaw pa ito sa homemade na gravy. At ito ang isa sa nagpagulat sa akin dahil itong si Noah hindi talaga kumakain ng gulay. Kaya naman kung paano ko to ginawa, panoorin mo hanggang matapos mo ang video na to. Isinalang ko na nga pala itong mga talong sa malakas na apoy at hintayin maluto ito. Pagkatapos ay inilagay ko sa isang malinis na lagayan para palamigin at paglamig ay tatanggalin ko ang balat nito. At heto na nga, natanggal ko na yung balat ng talong. Susunod naman natin gagawin dito ay imamash natin ito gamit ang tinidor. Pero kung may food processor kayo ay mas mainam para mas mapino naman yung kalalabasan. Hanggat may nakita kayong buo ay imash lang ito ng imash hanggang sa maging ganito na yung itsura niya. Pagkatapos natin itong maimash, maglalagay tayo dito ng half cup ng harina, 1 cup ng breadcrumbs, dalawang medium size na sibuyas, nilagyan ko ng marami para mas masarap. Naglagay din ako ng paminta dito, pero dahil wala akong pamintang durog, buo na lang yung nilagay ko at dinurog ko na lang ito ng kaunti. Maglalagay din tayo dito ng isang piraso ng itlog at ng konting asin at 1/2 tablespoon ng asukal. Sa pagtitimpla naman ito ay nakadepende sa inyo kung lalagyan nyo ng pampalasa, MSG, Magic Sarap o kung ano man. Ito ay nakadepende sa panlasa nyo. Sunod naman ay hahaluin natin to hanggang sa ma-well combine katulad nito para mas maganda siyang i-shape o ma-hold at para na rin medyo makapal yung maluluto nating patty. Nagpainit na nga pala ako dito ng mantika at nagsalang na ako dito. Pagkalagay ko nga sa kawali ay pinlaten ko lang ang mga ito. Katulad lang ng ginagawa ko. Ipirito lang natin ito sa katamtamang apoy para hindi masunog. At siguraduhin nyong bantayan nyo ito dahil mabilis lang din naman itong maluto. Naluto na yung kabilang side kaya naman ibabalik rin ko to para naman maluto din yung kabila. Hindi naman ganun kahirap gawin ito. Lalo na kung ganito rin ang gagawin mo, sigurado akong parehas tayo ng outcome. Hintay na lang din natin ulit maluto ito at hanguin natin sa kawali. Pagkatapos nating makaluto ay magsasalang na naman tayo ng panibago hanggang sa makatapos tayo sa pagluluto nito. Nakagawa nga pala ako dito ng 8 piraso at talaga namang gusto ko ng tikman. Sunod ko namang ginawa dito ay magluluto naman ako ng homemade na gravy. Margarine lang na nabibili sa palengke yung ginamit ko dito. Pero kung may extra budget ka, mas masarap kung butter yung gagamitin mo. Naglagay nga pala ako ng 1 tablespoon ng margarine, 1 tablespoon ng all-purpose flour. Bago ko nga pala nilagay yung tubig na yan, hinalo-halo ko muna ito. At pagkatapos na ilagay yung tubig, hahaluin naman natin ito para hindi mamuo. Hanggang sa kumulo na ito, maglagay na tayo dito ng kalahati ng beef cubes at konting paminta. Maya-maya isasalain ko naman ito para naman mas magandang tingnan at walang itim-itim na gawa ng paminta. Haluin lang ulit lang ito ng haluin. At pagkatapos ay maglalagay ako dito ng kaunting toyo para mas gumanda yung kulay niya. Konti na lang at maluluto na ito. Haluin lang ito ng haluin hanggang sa ma-reach natin yung consistency na hinahanap natin katulad Nito. Pag ganito na yung consistency niya, pwede nyo nang patayin yung apoy. O diba, sino ba mag-aakala na gawa pala sa talong ang mga patties na ito?